Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Muli na namang nagkita itong sina Archie at Obet na talagang ayaw tumigil nito ni Archie at hindi talaga siya mapigilan ng kanyang kapatid na si Z. Samantala, magkakaroon naman ng inspection ng mga kapulisan at tila ba mahuhuli na nga ang mga ito. Si Obet ay mahuhuli nga at nang magkita sila ng kuya niya ay galit na galit ito at sinabi nga nito na ayaw na daw talaga niya, subalit pinipilit nga siya nito na ito talaga yung mga bagay na iniiwasan nga niyang mangyari. Samantala si Archie naman ay makakatakas at sa kanyang pagtakas, makakarating nga siya dito sa kaibigan nga nito ni Tanya at nang nadala nga siya nito dito sa may bahay ng tatuan ng mga ito ay tila ba mukhang may balak pa itong magpatato. Samantala, mukhang hindi naman papayag si Tanya at ang balak na ay iuwi ang batang ito kung saan ay mukhang tulog o walang malay at dadalhin nga nila ito sa bahay ng mga Agero. So pagdating na pagdating nga nila doon ay sinalubong agad ito ni Sasha at galit na galit at tinanong kung ano ang ginagawa nga ni Tanya sa kanilang bahay. Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa Senior High.